Hello mga ka-showbiz! Welcome back to my channel. Naglabas ng saloobin at hinaing itong si AI DELAS Alas. May kasamang galit at tampo sa ABS-CBN at Star Cinema. Iginigiit niya na under GMA pa rin siya na kontrata at masaya siya sa GMA Network na kanyang pamilya ngayon sa TV Network. Naglabas ng saloobin ang dating komedyante dahil na-share lang daw di umano niya na sana i-reunion ang kanyang dating pelikulang Ang Tanging Ina Mo ng ABS-CBN at Star Cinema. Subalit nalaman ito ng ABS-CBN at Star Cinema at pinatake down ang balitang yan na gusto i-reunion ni AI DELAS Alas. AI DELAS Alas ang dati niyang pelikula under Star Cinema, Ang Tanging Ina. Yan ang ikinagalit ni Miss Ai Ai. Aside sa video na kanyang pinalabas, narito ang post niya sa kanyang Facebook account. Masama ba daw ang mag-request na i-reunion ang pelikulang Tanging Ina? Kung ayaw daw, edi wag. Bakit daw kailangang ipa-take down ang kanyang request? Ang tanong, sino ba sa ABS-CBN ang nagpa-take down? May ebidensya ba na sinabi ng ABS-CBN na ipa-take down ang balitang yan na reunion ni AI DELAS Alas sa Tanging Ina? May ebidensya ba na ipinatake down ng ABS-CBN? Naglabas din ng hinaing video itong si Miss Ai Ai kung bakit kailangan pa ipatake down ang kanyang request o balita na magkaroon sana ng reunion ang dating pelikula na Tanging Ina under Star Cinema. Pwede naman sabihin na hindi muna, bawal muna, pwede naman ganon instead na ipatake down ang balita o request niya. Sino kaya ang nagpabalita na i-take down ito ng ABS-CBN ang kanyang request? Sabi ng ibang netizens, huwag mo nang magalit-galitan, Miss Ai Ai, huwag mo na magtampo. Ang unang gawin ay kausapin ng personal ang executive ng ABS-CBN at Star Cinema. Dapat ang unang gawin, ang tamang gawin, punta sa ABS-CBN Studio sa Manila, kausapin ang mga namumuno sa Star Cinema, upuan, lagyan ng lamesa, at mag-request ng reunion ng Tanging Ina. Or else, pag hindi pwede, gagawa ng ibang pelikula. Ganyan dapat daw ang mabuting artista o aktres. Hindi yung maglabas na lang ng saloobin sa social media at magalit at mainis at magtampo. Dahil kung ikaw, kung humble ka at sikat, dapat punta ka sa ABS-CBN o Star Cinema, kausapin na masinsinan at mag-request, upuan, bigyan ng lamesa. O di ba?